Linta ata. Oo. Yeah, gumagalaw. La. Liit eh. Liit. Gumagalaw siya, guys. Ahas talaga yan?
Oo.
Anong ahas yan?
Man.
Kung ano na nakikita dito. Pupunta kami dagat. Malapit lang dito sa kanila. Last day na namin. Labas-labas na namin.
Mga bangka.
Ganyan nangyari sa amin, nagkaroon ng iskinitang ganyan.
Papasok na papasok.
Hanggang natabunan namin.
Kulungan na lang
Mga baboy. Ay.
Isang baboy. Isang wala.
Ano yung mga baboy?
Hindi pa dati, oh, may mga sako pa eh. Wala, ubos. Kahit isa. Baka.
Bundok to eh. Dito maraming gagamba. Ah, dito maraming ano, gagamba.
Marami nangunguha dito. Yung sa nung kayo ngay wala ay ano, may pumunta doon sa loob sa ano. Nangunguha ng pitik doon sa loob ng gagamba. Ito yung ay. Ay, walang liliguan ito. Tubig.
Ayun na. Lapit lang pag gusto mong lumangoy. Dagat na agad. Yes.
Huwag magtaka kung ako ay di na naghihintay.
Tuyot pala, tuyot. Tuyot oh. Ito masarap mag-shoot to. Kuha ng mga video.
Nako, walang madadaan.
Diretso tayo doon.
Baka ga. Kasi tsinelas may puti. Pero hindi naman putik.
Okay, wait lang.
Buhangin, oh.
Sakto, nakaputi ako. Ah. Shit, Ito sa pag-TikTok. Marami ano dito? Mga crab. <laughs> Ano man nahuli po dito?
Tao.
Tahong.
Ito.
Ah, ganyan, tahong.
Kar. Tawag dito sa kan.
Walang mga alimasag.
Diyan. Paggabi, sa mamaya, marami akong mamamana dyan ng pugita. Saka mga
Ah, pugita.
kasi
Po, ayos. Pugita sa pusit. Boys. Tuwing gabi daw, may kumukuha sila dito ng pugita sa pusit. Pugita sa pusit. Ayun, ang dami nangunguha. Ate, ang dami nakuha. Ate, ano yung nakuha nyo? Ano po yan?
Dami na dami, no?
Dami nakuha. Oh.
Isang ulam.
Ulam yan. Tingnan mo. Tignan. Try natin kumuha. Oh, may starfish oh.
Ano pa
Starfish.
Starfish niya.
Yung Makati to?
Ha?
Makati tong starfish?
Hindi ah.
Yung no, gumagalaw po.
Nasaan dyan? Malaki maliit.
Ba't kulay itim?
Saan?
Ano to?
Kaya to.
Ano gumagalaw eh? Ah, pwede hawakan yan? Ayun boy. Yeah, gumagalaw. La.
Parang pugita yan.
Ba't kulay itim?
Black Beauty.
<laughs> Pa. Ayun oh, gumagalaw oh.
Starfish, ito ba lang yan?
Ah?
Hindi starfish yan.
Ah, hindi to starfish. Ayaw nga no. Ang tawag po doon?
Ewan ko.
Hindi pala starfish yun. Parang gagambang ewan. Oh, astig. Dati mga hinuhuli nila. Ayun oh. Huli sila oh. Ayan siya guys oh. Okay sila. Gusto ko sana lumangoy eh. Kaso wala walang tubig oh. Ayun oh. Walang tubig. May tubig pero mababa.
Ano yan? Kung ano-ano po makikita natin dito. Ito yung nakuha niya.
Yan lamang.
Ha?
Yan lamang.
Ay, linta yan ah.
Ang tawag diyan.
Linta ata. Oo. Ano to? <laughs> Kung ano nakikita natin ah.
Oh no!
Ano yan? Hindi to linta pala.
Iba't ibang klase eh.
Ano to?
Yung parang pag may nagbablog na ganyan na, niluluto yan.
Guys. Baka alam nyo kung anong tawag dito. Oh, nagalaw oh.
Dati
Ang tawag dito at anong pwedeng gawing luto dito? Walang muka. Hmm? Parang linta eh, pero hindi siya linta. Ay, may bibig siya oh. Kanina kala ko starfish, di naman pala. Ito. Ito yung hinuhuli nila oh. Ayan. Tapos niluluto daw nila. Ayun. Uy! Ito ba yan?
Hello?
Ito ba yung hinuhuli no? Lubas siya eh. Mas nawala.
Kagat yan na.
Papaligiran na ako guys ng mga kung ano-ano. Ahas na mahaba naman ang nakakita natin.
Haba.
Ahas na mahaba. Wait lang. Ahas talaga yan?
Ewan ko oh.
Anong ahas yan?
Pag binuhat may walang laman.
Kung ano na nakikita dito. Ahas tubig?
Ewan ko. Ayan, naikot eh.
Ba yan? <laughs> Ganyan pala pag naliligo tayo. Meron. Yun. Grabe magalaw. Ang tawag yan?
Yung mga salungo, yung maraming tusok-tusok na gayon, mga kulay.
Pero pa tayong hanapin. Ito may bubula dito. Ano kaya to? Parang may malaki ditong ano. Alimango ba yan?
Sari-sari ang nakikita eh.
Tago siya eh. Bubula-bula siya kanina eh. Oh. Maliit na ano. Maliit na. Ang galing yung kito. Liit eh. Liit.
Alin yan?
Parang alimango.
Alimangong maliit.
Ang liit. Yun. Takbo siya eh. Ano tong ano, tinik-tinik?
Yan ang salungo.
Kinakain yan? Delikado.
Hindi, hindi nakakain yan.
Iwan yung fiber, yung ano niya, yung tusok-tusok sa paa.
Delikado pala ng apa eh. Dito. Magalaw siya, guys. Ano? Tinik siyang malaki. Nakakalagnat. Ayun, oh. Delikado yun. Dapat tingin-tingin ka sa nilalakaran. Kasi delikado. May mga pwede matapakan na makakalagnat. Papag-uwi ko, lagnatin pa ako ito. Delikado. <laughs> Ano? Iba yung ano niya, oh. Iba yung itsura niya. Ano to? Ano naman to, guys? Ano pong tawag dito? Ayan ang tawag dyan. Paglabahan natin sila. Ayun. Wow. Ito, suso. Ito, ito naman, laki. Ya, ya. Laki. Guys, babalik na kami. Magdidilim na. Sumilip lang kami ngayon. Siya. Tsaka na. Bye-bye. Lakad ka, lakad. Siguro marami pa makikita dito kung hindi lang kami gagabihin. Pero mo guys, napakadaming naninirahan sa dagat. Hindi mo alam kung okay ba sila o pag wala kang alam dito sa dagat. Tulad nung isa, matinik. Delikado. Kaya ganun na lang. Bye bye.